Magandang araw mga boss. Ngayong araw maglilinis tayo ng motor natin dahil sobrang dumi na dahil sa araw-araw natin pagbiyahe. Subukan natin kung effective nga talaga na nakakalinis ang waterless car wash spray na gawa ng Boss Automoto Care. Masusubukan natin kung kaya malinis ang ganito kadumi at namumuti na part ng motor natin. Madali nga lang pala ito gamitin, ispray lang natin sa mga part na gusto linisin at punasan ng basahan para matanggal ang mga dumi na nakadikit. Pagkatapos natin ma-apply ang waterless car wash spray sa part na gusto nating linisin at mapunasan ng basahan para maalis ang mga dumikit na dumi, punasan naman natin ng tuyong basahan para makita natin ang resulta ng waterless car wash spray. At voila, totoo nga ang sabi-sabi na effective nga talaga ang waterless car wash spray. Hindi na kailangan gamitan ng tubig at hindi na din kailangan maghintay sa pila sa pagpapakarwash. Kaya sa mga bossing natin na walang time magpakarwash at gusto ng mabilisang linis na maganda at makintab ang resulta, itry nyo na ang Boss Waterless Car Wash Spray. Nakatipid ka na sa tubig, nakatipid ka pa sa time.